Masakit mawala ng magulang. Lalo na kung pumanaw sila at the prime of life. Alam mo, may kaibigan kami na pumanaw recently. Nabiyudo bigla yung kanyang asawa at naulila ang mga anak. Bata pa. Nasa grade school pa lang. Mahirap mawala ng ina. Sobrang sakit na mawala ang pinakamamahal mong nanay. Mahirap mag-move forward. Alam niyo, naranasan ko rin yung mawala ng ina eh. Pumanaw ang nanay ko nung fifty years old pa lang siya. Ako, twenty-five years old pa lang. Eh, mahigit fifty years old na ako, namimiss ko pa rin siya. Eh di lalo na yung mga bata na hindi pa handang humiwalay sa magulang. The best we can do is honor her memory. Bilang anak, gusto mong pagbutihan sa buhay, mag-flourish sa career na pipiliin mo, at gumawa ng kabutihan sa kapwa na alam mong gusto ng magulang mo para sa iyo. Ang sabi nga sa letter to the Ephesians, honor your father and mother. This is the first commandment with a promise, that it may go well with you and that you may live long in the land. Maging buhay man o pumanaw na, bigyan natin ng parangal ang ating magulang. Pray tayo. Lord, namimiss ko po ang magulang ko. Samahan mo po ako sa panahon na nalulungkot ako. At nawa ay mabuhay ako sa paraan na mapaparangalan ko ang alaala nila para sa iyong kaluwalhatian. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.